Paano makamove on sa relasyong 10 years? Sabi nga nila, first love never dies. Siya ang first boyfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Reese. 28 years old, single hanggang ngayon. This is my secret file. Fourth year high school nang maging kami ni Ian. Siya ang boy best friend ko simula nung first year high school. Imagine, best friend mo tapos magiging boyfriend mo. Ang sarap sa pakiramdam na yung taong special sa'yo ay magiging karelasyon mo. Feb 25, 2009, JS prom namin nang maging official kami ni Ian. Iba si Ian kumpara sa ibang lalaki. Siya yung papangarapin mong makasama habang buhay. In short, ideal man ko siya. Mabait, simple, walang bisyo, at higit sa lahat, God-fearing. Active na active siya sa simbahan nila. Maraming natutuwa sa relasyon namin kasi umabot kami ng isang taon na hindi man lang kaming nag-aaway. Both sides legal kami. Fast forward, same course kami ni Ian. Parehas kaming kumuha ng nursing. Pero hindi ko yun natapos kasi sakitin ako. Madalas akong mag-absent sa school. At ang worst ay nalaman kong may sakit pala ako sa puso. Kaya nagdesisyon ng mga magulang ko na patigilin na lang muna ako sa pag-aaral. Kasi tinapat na ako ng doktor. Hindi daw maganda ang sitwasyon ko. Nakagraduate si Ian ng nursing. Kahit na gaano pa siya kabusy sa pagre-review niya, hindi niya pa rin ako nakakalimutang dalawin. Sinusurpresa niya ako every month para makapag-celebrate kami. Ilang taon na rin ang nakakaraan, mas tumatag ang relasyon naming dalawa. Mag-aaway pero hindi matatapos ang araw na hindi kami magkakaayos. Habang tumatagal, mas lalo kaming nai-in love sa isa't isa. Then one time niloko siya ng tatay ko. "O Ian, tagal niyo na rin ni Risa. 7 years na kayo, anong plano ninyo?" Sumagot naman si Ian ng, "Konting ipon pa, tay. Gusto namin ni Riz maging maayos ang lahat." Nag-work kasi si Ian bilang nurse sa Baguio. Every Friday, uuwi siya dito sa Tarlac at uuwi rin ng Sunday ng gabi para magkasama kaming dalawa.
Feb 25, 2017, 8 years na kami. Nag-celebrate kami ng anniversary namin kasama ang barkada namin. At hindi ko pa alam, nakasabwat niya pala ang mga tropa namin. Bilang isang babae, ito yata yung parteng pinapangarap ng lahat. He asked me, payag daw ba akong maging kabiyak niya? And I said yes. Ang sarap! Ang sarap sa pakiramdam. Yung para bang mapupunta ako sa taong habang tumatagal ay lalo ko pang minamahal. Plano naming pag-abot namin ng 10 years, doon kaming magpapakasal. So, habang naghihintay para sa big day, I decided to work sa isang BPO. Para kahit papaano, ay may income rin ako na mai-share ko kung sakali. Si Ian naman, he decided to go in Australia para mag-work as nurse. Maganda raw kasi ang sahod doon. Kaya ayun, para na rin naman sa future namin, kahit takot ako, kasi baka maraming pwedeng magbago or mawalan siya ng time sa akin o makahanap siya ng iba. Pero nagtiwala ako. Kasi sabi nga ng iba, tiwala ang kailangan naming dalawa. At yun na nga, nakaisang taon na si Ian doon. At hindi niya naman ako binigo. Wala pa rin pinagbago ang relasyon namin. Kung ano siya noon nung nandito siya, ganun pa rin siya nung nasa malayo siya. Umuwi si Ian noon, sakto, 9 years kami. Panay asar sa kanya ng mga pinsan niya na unahin na raw namin ang honeymoon bago ang kasal para hindi raw ako mainip. Baka kasi, ayun, mainip ako, baka alam nyo na. Pero syempre hindi ko naman gagawin yun, no? Joke lang. Tsaka, tinapat na kami ng doktor. Pwede naman ako magbuntis, pero kailangan monthly ang check-up. Kahit mga parents namin, sinasabi na na bigyan na namin sila ng apo. Pero iba si Ian eh, ibang-iba. Dahil nag-promise kami parehas na gagawin lang namin yung bagay na yun kapag kasal na kami. Siya yung klase ng lalaki na may paninindigan at hindi sisira sa tiwalang ipinagkatiwala sa kanya. Kaya nga natanong ko siya, "Hon, minsan ba hindi sumagi sa isip mo na ayain ako? Na alam mo na." He smiled at me and answered me, "Mahal kita, Hon. Higit pa sa buhay ko. Gustuhin ko man pero mas masarap gawin yun pagkasal na tayo."
I hugged him. Naiyak ako sa sinabi niya kasi wala nang lalaki ang katulad pa niya sa panahon ngayon. Sabi ko nga kay Lord, Lord, nasa tamang tao na ako. Siguro nga ang dami nang naiinggit sa relasyon namin. Sobrang swerte ko kay Ian. Ni minsan hindi niya ako binigyan ng sama ng loob. Sabi nga ng tropa namin, magpagupit na raw ako ng buhok kasi naaapakan na nila. Bago bumalik si Ian sa Australia, namanhikan ng mga magulang niya sa amin. At nakapag-decide na Feb 25, 2019, sakto yon 10 years namin, eh doon na kami magpapakasal. Excited ang lahat, all set na, kumbaga. Yung date na lang ang kulang. So bumalik na si Ian sa Australia para makapag-file ng leave para sa kasal namin. October 18, 2018, nakareceive ako ng tawag galing sa hospital kung saan siya nagtatrabaho. Nawalan daw ng malay si Ian. Sabi naman ni Ian sa akin nung nakausap ko siya, "Ano ka ba, Han? Okay lang ako. Sa puyat lang to, alam mo namang malakas ako, hindi ba? Lapit ka nang mapasakin, Han." Dagdag niya pa. Ilang buwan pa, matitikman na rin kita. <laughs> Sabay tawa siya. Lagi niyang iniinda sa akin yung sakit ng ulo niya. Sabi ko nga sa kanya magpahinga siya at huwag niyang abusuhin ang sarili niya. December 10, 2018. Sinundo namin siya sa airport. Pero laking gulat ko dahil ang laki-laki ng pinayat niya. Pero ganun pa rin naman siya kapogi. Pogi ng soon-to-be husband ko. Kaya lang, napansin namin ni mama niya na maputla siya. Kaya pagdating namin sa bahay nila, pinagpahinga ko muna siya. Lumipas ang ilang araw ng pagstay niya dito. Busy na rin kami sa pag-aayos ng mga gagawin para sa nalalapit naming kasal. Ikot ng ikot para matapos na ang lahat. December 25, sa kanila kami nag-celebrate ng Christmas. Pansin ko na may kakaiba sa kanya. Madalas niyang hawakan yung ulo niya. So I asked him, "Hon, okay ka lang ba? Bakit hawak mo na naman yung ulo mo?" Sagot niya sa akin, "Eh, ang init kasi dito sa Pilipinas, ha? Naninibago ako." He kissed me on my forehead. "I love you, misis ko." Sagot niya sa akin. At ang sagot ko naman sa kanya, "I love you forever, mister ko."
Sabi ni mama niya, magtabi na raw kami. Total, ilang buwan na lang, mag-aasawa na kami. Pumayag naman siya na doon kami matulog sa room niya. Nakayakap siya sa akin at panay sabi niya sa aking mahal na mahal kita, Han. Natakot ako kung anong gawin niya pero wala. Hindi siya nag-attempt na gawin yun kasi gusto niya kapag mag-asawa na kami tsaka namin gagawin yung bagay na yun. Kinaumagahan, inasar kami ni mama niya. Tinanong kami kung magkakaapo na ba raw siya. Sabi ko naman, nako, mahina po ang anak mo. <laughs> Tinulugan ako. Ayun, at sabay kaming nagtawanan. Eh, ayun, ang sarap magkaroon ng partner na katulad niya. January 1, 2019, sa amin siya nag-celebrate ng New Year. Inaaya siya ng kuya ko at nila tatay na uminom. Tumitikim naman siya ng alak pero hindi yung manginginom talaga. Pinagbigyan niya. Pero ang inaasahan ng lahat dito ay dito na rin siya matutulog. Huwag na nga siyang umuwi sa kanila. Sa kwarto ko na rin matulog. Dagdag pa ni tatay. At ang sabi, gumawa na raw kami ng apo. <laughs> Tawa lang kaming dalawa. Malapit na tay, isang buwan na lang. Mrs. Perez na rin siya, sabi ni Ian. At habang nakahiga kami sa kama ko, eh nakayakap ako sa kanya. He asked me, "Hon, ilang anak gusto mo?" Sagot ko, "Dalawa lang, Hon. Babae at lalaki." At sumagot naman siya ng, "Ako rin, gusto ko, ganun din. Isang buwan na lang, mag-asawa na tayo at bubuo na tayo ng pamilya. Promise ko sa'yo, Han, mamahalin kita habang buhay." At sagot ko naman sa kanya, ako ang higit na swerte, Han. Dumating ka sa buhay ko. Ang dami nating pagsubok na pinagdaanan pero never kang sumuko. Yung pag-aalaga mo pa lang sa akin. Kapag nagkakaroon ako ng sumpong o pag sinusumpong ako ng sakit ko, malaking blessing na yun sa akin. Then he kissed me on my lips. At yun yung first time na kiss na ginawa niya sa akin dahil madalas sa forehead niya ako hinahalikan o sa pisngi ko. Kinabukasan, kinuha namin yung mga invitation na pinagawa namin at nagsimula na kaming ipamigay ito sa mga ninang at ninong namin habang papalapit na ang aming kasal. Pero habang lumilipas ang mga araw, mas madalas ko nang nakikita si Ian na hawak-hawak yung ulo niya.
Nung araw na yun, mukhang napagod siya ng husto kaya kumuha ako ng tubig at ipinainom sa kanya. Habang pinapainom ko siya, eh bigla na lang siyang kumilos na para bang hihiga sa hita ko. Ayun, at humiga nga siya. Tumingin siya sa akin. At ang sabi niya, "Ang ganda mo talaga, misis ko. Mahal na mahal kita. Ikaw lang ang babaeng mamahalin ko. Nag-iisa ka lang." Tumawa ako. Sabi ko, "Malamang, han. First girlfriend mo ko eh." <laughs> Then he kissed me again on my lips. Sabi ko sa kanya, "Tara na sa kwarto, gawa na tayo ng baby." At tumawa siya. "Humanda ka sa honeymoon natin." At ayun, tumawa lang kami parehas. And then eto na nga, 5 days before ang kasal namin. Nagsuka siya. Sobrang sakit daw ng ulo niya. Sabi namin magpa-check up siya. Eh ayaw niya, iinom na lang daw siya ng gamot. Nag-take siya ng gamot at nakatulog na siya. Feb 24, 2019, busy ang lahat. Sabi niya sa akin, wag raw akong magpagod. At mapapalaban ako bukas ng gabi, sabi niya. Baka raw sumpungin pa ako. Eh, tumutulong akong mag-ayos sa reception kasama ng mga pinsan ko. Nabigla kong mapansin na nakaupo siya. Malayo ang tingin. Nilapitan ko siya, sabay niyakap sa likod. Sabi ko, "Bakit malungkot ang mister ko?" Pinalo niya ako sa ulo sabay sabing, "Sira, malungkot ka dyan. Hindi mo ba alam na ako ang pinakamasayang lalaki sa mga oras na to? Finally, oh, after 10 years, magsasama na tayong dalawa, bubuo na tayo ng pamilya." Eh, dahil nga sa pamahiin ng matatanda, sabi nila, dapat daw 7 p.m. hindi na kami magkitang dalawa. Tawa lang kami ng tawa. Eh, bukas na yung kasal at bilang Kristiyano, wala nang pamahiin na yon. Sabi namin, kaso hindi kami umubra. Kaya umuwi na rin si Ian sa kanila. At kami rin. Habang tinitingnan ko yung gown ko, biglang tumulo yung luha ko. Sabi ko, ikakasal na ako sa best friend ko. Nang biglang mag-ring yung phone ko. Sabi niya, "Asawa ko, mag-online ka, video call nga tayo. Miss kita eh." At habang magka-video call kami, pa-cute siya ng pa-cute. Nagtitake ng picture. Sabi pa niya, huling araw ng pagiging mag-boyfriend-girlfriend natin. Ilang oras na lang mag-asawa na tayo.
At panay sabi niya sa akin ng I love you, Han. Mahal na mahal kita. Then exactly 12 midnight nang matapos kaming mag-usap, binati niya ako ng happy 10th year. Han, mahal kita, sabi niya. Mas mahal naman kita, sabi ko sa kanya. O paano yan, tulog na tayo, sabi ko. May eyebags na ako, hindi na ako maganda niyan. Tapos tawa lang siya ng tawa. So nagising ako alas 6 ng umaga kasi maliligo pa ako. Darating na yung mag-aayos sa akin. Alas 10 ng umaga yung kasal namin. Nang meron akong ma-receive na chat ni Ian. Good morning, asawa ko. Humanda ka na mamayang gabi. Sabay selfie ng damit niyang susuotin. Habang inaayusan ako, biglang bumagsak yung picture frame na nasa side ng bed ko. Nasigawan ko pa nga yung pinsan ko kasi hindi nag-iingat. Eh yun yung unang picture namin ni Ian nung maging kami. So habang nagbibihis ako, tumawag. May tumatawag. Si Mama Jane, yung mama ni Ian. Pagsagot ko, umiiyak si Mama. Bakit po? Tanong ko sa kanya. Anak, anak, si Ian. Basta iyak lang siya ng iyak. Pumasok yung kuya ko sa kwarto, sabi niya, punta raw kami ng hospital. Sabi ko, nag-aayos pa lang ako. Dapat alas 10 ng umaga, nasa church na kami. Tapos niyakap ako bigla ng kuya ko. Biglang pumasok si nanay. Anak, tara. Sabi sa akin. So pumunta kami ng ospital. Nakita ko si Mama Jane. Gulong-gulo yung utak ko. Bakit sila umiyak? Sinong nandun? Anong nangyari? Sabi ko, alas 10 na ma, ano ba to? Sabi ko, baka hinihintay na ako ni Ian. Nang biglang lumabas yung doktor. Sorry, Mrs. Sabi niya kay Mama Jane. Ginawa na po namin lahat pero hindi na po namin nailigtas ang pasyente. Stage 4 na po ang cancer niya sa ulo. Para akong pinagbagsakan ng langit at lupa, para akong pinukpok ng malaking, malaking bato. Si Ian ba yun? Eh, kachat ko pa lang yun eh. Kanina umaga. Ay, hindi si Ian yun. Hindi yun yung asawa ko. Nasa simbahan na siya, sabi ko.
Hanggang sa nagising na lang ako, nakahiga na lang ako at may oxygen na nakakabit sa akin. Nawalan daw ako ng malay, sabi ni nanay. Sabi ko, nasan si Ian, Nay? Alam na niya na nandito ako. Mag-aalala yun. Kasal namin eh. Pero niyakap ako ng nanay ko. At sabi niya sa akin, anak, wala na si Ian. Patay na siya. Then pumasok si Mama Jane. Pwede na raw akong lumabas. Okay naman daw yung heartbeat ko, sabi ng doktor. Hindi pa rin ako makapaniwala na wala na yung taong mahal ko. At ayun, habang papalapit ako sa kabaong ni Ian, pakiramdam ko merong malamig na yumakap sa akin. At habang tinitingnan ko siya na nakahiga sa kabaong, sabi ko, kapogi-pogi naman ng asawa ko. Bangon ka na dyan, please. Sabi mo, hindi mo ko iiwan. Ang daya mo naman. Kung kailan ito na, tsaka mo ko iiwan. Mas pinili ni Ian na ilihim yung sakit niya. Nailibing na si Ian pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin tanggap na wala na yung taong mahal na mahal ko. Halos hindi ako maglabas ng kwarto ko hanggang sa nagkasakit ako. Napanaginipan ko pa si Ian. Han, sorry na, huwag ka na magalit, sabi niya sa akin. Mahal na mahal kita. Magpagaling ka. Magagalit na ako sa'yo pag pinabayaan mo yung sarili mo. At nagising ako sa panaginip kong yun. Akala ko totoo na. Gusto ko na siyang yakapin, halikan. Gusto ko nang sumama sa kanya. Tumutulo lang lagi yung luha ko kapag naaalala ko siya. Iniwan ako ng taong mahal na mahal ko. Ang best friend ko, ang nag-iisang honey ko. Wala na siya. Years pass, ang dami nag-attempt na manligaw pero ni isa sa kanila walang pinalad. Madalas nilang sabihin, buksan ko raw yung puso ko sa iba. Pero paano ko bubuksan yung puso ko? Eh hanggang ngayon si Ian pa rin yung mahal ko. Ganun na ba ako ka-unfair? At kinukulong ko pa rin yung sarili ko sa nakaraan? Napakahirap mawalan ng taong mahal na mahal mo. Hindi ko na kayang humanap pa ng katulad niya. 28 years old na ako pero single pa rin ako. Subukan ko raw buksan yung puso ko sa iba para makapag-move on na ako.
Hon, please bigyan mo naman ako ng sign. Paramdam ka naman, Hon. Hanggang ngayon kasi ikaw pa rin ang nasa puso't isip ko. Mga katagang paulit-ulit kong sinasambit. Mahirap makapag-move on sa relasyong napaka-perpekto. Pero, Hon, kung nakikinig ka man ngayon, alam kong hindi ka na nahihirapan dyan sa heaven kasama si Lord. Sorry, Hon, kung hanggang ngayon di pa rin ako nakaka-move on. Paano nga ba ako makaka-move on sa relasyong 10 taon? Muli, ako si Reese at ito ang aking secret file.